Anong bigyan man aw, man wa man siya mohapit diri.
Wa man siya kay balo og mga to gid ay na.
Amo di ay. Kay sa una wa man gud
Mga Luts. Ang dami naming ulam. Wow. At meron pa kaming
Mayo dito eh.
yan.
Basta mayo yun.
Yummy.
Nindot gyud kayo dito.
Oh, nindot ko no kayo dito pero naa na sila dire kay dili siya ganahan dito na. 'Di ba? Ingana na siya. <laughs> Dili siya nindot kay dito pero hinguli siya sayo kay di na siya ganahan dito.
Naghuna-huna gyud pagkos bata.
Eh, bata.
Kalo.
Sa manang. Oh, may bagoong kami, Maluts. Super yummy. Tapos may mga bisita kaming gwapahon. Ah, di ba?
Adele.
Hala.
See you next 3 years.
Sino? See you in. Uy, kuha nang biya kay si Boy Boy. Na. Kala nyo?
Ano man si Boy Boy?
Higa namin dito sa inyong
Asa po nang laki ang mabatanon?
Dili, tagulang na po. 34 na, pati pa kakuana.
Kumoy kayo nga nimong mag-video, mapila pug ko.
Nakakaton siya inom-inom anang namatay na iyang bana. Kay ni arang man ko nung baka mingawa. <laughs> Wala man siya kurito na. <laughs> Kay palahubog man ko to iyang bana. Di iyang kusnoton.
<laughs> Saya.